Magandang araw mga kaibigan. Ito, may nagpadala sa akin ng isang video. Yung researcher ko, si Eudora. Salamat Eudora sa mga pinapadala mong articles and videos. Sa umpisa, natuwa ako kasi nakalagay 30 pesos per kilogram na bigas. Sabi ko, wow! Meron palang 30 pesos per kilogram. So, akala ko, yung talagang bigas na normal, na talagang bumaba na. Kaya lang nung pinanood ko, grabe, nadurog ang aking puso. Bakit? May bumibiling mga kababayan natin 30 pesos per kilogram na bigas. Kaya lang, hindi na pantao. Nakamarka dog food. Brown ang color. Ito po, hindi ko pwedeng i-upload ito kay GMA Network. Baka ma-copyright claim na naman ako. I-play ko na lang, mapakinggan nyo yung boses. Then mamaya i-describe ko na lang gaano kahirap. Ito is kwento ni Nanay Maylene, taga Malabon, dyan sa Metro Manila. Trabaho lang nila mag-uuling, nagtitinda ng uling. Ang kita sa isang araw, 50 pesos. Maraming anak, may mga apo pa. So, paano nila mapagkasyang 50 pesos? So, napipilitan bumili. Bigas, dog food.
Sa hirap, may mga araw daw na hindi sila nakakakain ng 3 beses sa isang araw.
Kulog ang tiyan, maano, tawag nito yung mahapdi. Ganun po. Sabi nga ng mga anak ko, "Mama, mahapdi na ang tiyan ko." Mabuti nga kung minsan may magpapautang, minsan wala pa.
Pag wala,
Wala. Tubig.
Ngayong mahal ang bigas, binibili niya kung ano ang mura. Sinamahan namin siyang bumili ng bigas na isasaing niya para sa kanilang tanghalian.
Po, may mura silang mga bigas dito.
Dito sa bigasan na ito sa kalapit na talipapa, 30 pesos kada kilo ang pinakamurang klase ng bigas. Yun nga lang, dog food o pagkain ng aso ang nakalagay sa karatula. Kung ikukumpara sa karaniwang bigas, maitim at manilaw-nilaw ang kulay nito. Durog-durog din ang mga butil. May nakahalo pang maliliit na bato at ilang piraso ng ipa.
Pero madami naman po kumukuha niyan sa amin, yung mga pagkain na talaga ng aso.
Pero para kay Nanay Maylene na kapos sa budget ngayong araw, pwede na raw ito. 1.5 kilong bigas ang binili niya para sa kanilang mag-anak.
Bakit ito po yung bibili nyo kahit nakalagay na dog food?
Kasi po ito yung mura at saka sa ngayon po, wala pa po akong pambili. Kapag mayroon kami, bumibili din po kami nito. Ngayon kaya wala akong pera, ito lang muna po para makakain po yung mga anak ko.
Nang makabili ng bigas si Maylene, wala na siyang tirang pera para makabili ng ulam. Mabuti na lang, may suki na siya sa isdaan kaya nakapangutang siya ng ilang piraso ng tilapia.
Apat na beses ko hugasan para lumutang yung kulay. Ano, para hindi maano ng mga bata na may amoy yung bigas.
Nang medyo luminaw na ang tubig, isinaing na ito ni Maylene.
Sa sobrang hirap, wala kang magagawa. Kainin mo, hugasan mo na lang ng maigi. Kasi pag hindi mo pagtiisan yun, paano yung mga anak kong maliliit?
Ito na yung tanghalian na pagsasaluhan ni Nanay Maylene ngayong araw. Tikman natin yung bigas na binili natin kanina, halagang 30 pesos kada kilo. May mangunguya ka talaga na matitigas na butil kumpara doon sa ibang klase ng bigas na mas mapuputi. Yung lasa niya ay may pagkalasang mais. Pwedeng-pwede na daw ito para sa kanila.
Sumipa
Okay. So, ako po, naiyak po ako. Bakit nagkakaganito ang ating bansa? Mga ganyan. Nung bata kasi ako, naranasan ko ring nagutom, yung hindi kumain. Dahil mga bagyo. No, kung bumabagyo sa amin noon sa La Union, ayun, niyog lang ang kinakain namin. May baha pa. Then after that, pagkatapos ng bagyo, yun, makakain na naman. Nung sundalo na ako, nasa bundok kami, may mga panahon din hindi kami makakain kung madili ang resupply. Kaya naranasan ko talaga naghikaos ang tiyan. But this time, ito, di pamilya, ang hirap. Kita ko talaga brown yung bigas, yung 30 pesos per kilo, klaro, dog food. But itong si Nanay Maylene, napipilitan na bumili dahil walang ibang choice. So ganyan po, kahirap ang mga kababayan natin. Ito naman, tinutulungan natin sa Talaandig Tent City nung una kaming dumating sa kanila. Wala talagang bigas. Kung minsan may mais, kung minsan may kamote, kung minsan wala talagang pagkain. Hirap na hirap. Ganun po. Mabuti na lang ngayon, after mga ilang months, naka 8 months na tayo doon, yun, may tanim ng sayote, may tanim ng kamote, may tanim ng gulay. Hindi na sila masyadong nagugutom.
So, I don't know, ang ating gobyerno, lalo na ang ating Pangulo at ang ating First Lady, naranasan kaya nilang nagutom kagaya nitong si pamilya ni Nanay Maylin? Ulitin ko, naranasan ko pong nagutom, kaya I can relate, nakaka-empathize, nakaka-relate ako sa mga taong nagugutom kasi galing ako sa pobreng pamilya, halos wala kaming makain noong una. Then as a soldier, ulitin ko, sa bundok, kung minsan hindi makarating ang resupply, kakain na lang kami, survival kami sa bundok. Mga kung ano-ano na lang na mga uway. Pagkain namin uway, o whatever root crops, naranasan ko yan. So, sana ang ating gobyerno, taga-DA, ating DA secretary, makarelate din sila sa ganitong paghihirap. So, ang ganda sana yung promise na 20 pesos per kilo kada bigas, kaya lang promise na wala na, nawala na, na promise na naipako kasi hindi na ako maniniwala na darating tayo sa panahon na 20 pesos. Pwede, <laughs> 20 pesos. Dog food. Baka pwede. Kasi 30 pesos na ito eh. Yung mas masahol pa itong 30 pesos, eh baka 20 pesos pwede, kaya lang pang-animal. Yung sinasabi ng Pangulo, kung minsan ini-interview siya eh. There is always a possibility yung 20 pesos per kilo na bigas. It's possible. Ano ba nitong presidente natin? <laughs> Nananaginip talaga ng gising. Sana naman, medyo yung mga nasa gobyerno, yung mga sumusweldo ng 6 digits, yung kayo na ang laki ng inyong confidential and intelligence funds, billions. Kayo na may foreign travel expenses, billions. Kayo po na pumupunta sa Singapore, na nanonood ng F1 Grand Prix race, yung nagbabayad ng ticket, 410 pesos per head. Ano pa? Yung mga nagpa-fashion show sa Malacanang. Sana maranasan nyo itong naranasan ni Nanay Maylin at Millions pa. I believe millions ang Pilipinos na naghihirap ngayon. Kaya lumalagapak ang rating ng Pangulo sa latest survey ng Pulse Asia at saka Publicos Asia. Talagang lagapak ang rating ng Pangulo. Pati na rin ang Vice Pangulo, lahat, top government officials, Senate President, Chief Justice, Speaker of the House. Lagapak ang rating. Bakit? Dahil hindi na satisfied ang Pilipino sa nangyari, lalo na yung pagmahal ng presyo ng mga bibilhin. Hindi lang po bigas, kundi pati gulay, sardinas, magmamahal na rin, itlog, magmamahal na rin, asukal, lahat na lang nagmamahal. Nasaan na po yung promise ng Pangulo na bayan babangon muli? Sana naman ang ating Pangulo mag-isip-isip, hindi yung puros biyahe na lang sa abroad na spending billions of pesos na wala namang nangyayari sa kanyang mga biyahe. Sana naman bawas-bawasan niya na o tanggalin niya na ang kanyang confidential intelligence funds at ibigay na lang dito sa mahirap. Hindi naman trabaho ng presidente mangalap ng intelligence. O, sana naman yung Department of Agriculture na post, ibigay niya na sa mas nakakaalam, mas nakakaintindi sa kalakaran ng agrikultura. Eh kung ang itutuloy niya, piliin niya yung bilyonaryo niyang BFF na nag-donate ng 30 million pesos nung eleksyon, ay wala. Lalong maghihirap ang taong bayan.